Mm.
Nakikita nyo sa inyong ah, mga screen ay ang ah, sitwasyon sa mga exits po natin sa norte. Ano? Ah, Balintawak Toll Plaza, Mapulang Lupa sa Valenzuela, sa Mindanao Toll Plaza po yan, at saka ah, sa baba naman ay yung uh, Meycauayan, Bocaue, and uh, Tulaoc Bridge po yung mga areas na yan.
At Mindanao.
Maganda yung daloy ha.
Parang holiday, ha?
For for a, ah, for a five thirty to six o'clock ah, na ano na rush hour, maluwag siya.
Mm. Maluwag. Mm.
Okay.
Mm.
Oo.
So, sa ano?
Eh, dito sa ano, sa Metro
Sa EDSA.
Meron bang binigay?
Manila.
Sa EDSA.
Eto, si Tito Manny, baka gusto ng
Eh, tawagin natin yung ating mobile journal.
Oo, 'di ba?
Marami kasi nag-uwian sa Metro Manila, lalo't hindi deklarang holiday ngayon, no?
Yeah.
Mhm.
Silipin natin ang sitwasyon ng traffic sa EDSA kasama si Mobile Journal Evan Tarinque. Ivan? Nasaan si Ivan?
Ay kung titignan natin ay maluwag
<laughs>
Ivan!
na maluwag pa itong EDSA Cubao. Dito, ito yung southbound lane papunta. Ito yung southbound ng EDSA Cubao and makikita natin eh smooth na smooth pa yung, yung daloy ng traffic dito. Ayan. Halos
Nakakagulat ah.
Oo.
<laughs> Nakakagulat yung area na yan ah. O tapos?
halos parang hindi pa, halos wala pa, parang wala pa masyadong bumabiyahe. And yung pa-northbound naman ay medyo may nakikita tayo, medyo may konting build-up. Ayan, medyo may konting build-up pero pagpasok dun sa may uh, Aurora Tower, Aurora Tunnel lang naman yan. Pero yung kabilang, yung outer lane doon sa kabilang side, eh, maluwag na maluwag pa rin at tuloy-tuloy yung uh, tuloy-tuloy yung daloy ng traffic. So ngayon, eh, dahil nga back to work na tayo dito sa Metro Manila, ay back to work din yung mga kapatid natin magtatrabaho and ganoon na rin yung number coding scheme ngayong araw eh bumalik na.
Oo eh.
Oo nga,
So,
Mm.
oo.
number coding, so dahil back to work na, number coding ngayong araw eh balik na rin ang number four and three dahil Tuesday ngayong araw yun yung mga coded number.
Yes.
Pero matagal-tagal na yung uh, matagal-tagal na pero yung number coding scheme po ay mula seven A M hanggang ten A M sa umaga and sa hapon naman ay five to eight P M naman, Lunes hanggang Friday except holidays. So kanina rin habang nandito tayo sa may EDSA Cubao, eh sinilip na rin natin yung sitwasyon ng mga bus station dito. Silip natin yung isang bus station dito and nakita natin eh marami pa rin yung mga ating kababayan na pauwi nung kanila, kani-kanila mga probinsya. Kanina nga eh eleven A M pa lang ng tangha, ng umaga eh fully booked na yung mga bus na biyahe papuntang Naga, Sorsogon, Legazpi, Virac at Masbate. Tito Manny?
Hmm.
Yan yung mga mamasko sa, sa Manila. Oo.
Oo, pabalik na ng probinsya.
Balik na.
Pero Ivan, oo, nakikita nga namin maluwag yung daloy ng traffic diyan sa may Cubao. Pero kamusta yung mga passengers na naghihintay ng mga, ah, masasakyan diyan na
Mm.
Pauwi ng bahay.
ano ma pauwi ng bahay? Ape, ewan ko, wala pa naman atang tumitigil na jeep eh, no? Kahit hindi consolidated.
Yes.
Oo.
Kamusta?
Yes, Maricel, kanina wala naman tayo, wala pa naman tayo nakikita masyadong pasahero na nag-aabang ng mga jeep. And kanina rin, umikot rin tayo, umabot tayo ng Manila kanina. And wala na, yung mga jeep, eh tuloy-tuloy pa rin yung biyahe nila. Kasama ngayon doon sa hanggang uh, January thirty-one na palugit ng ating gobyerno. Maricel?
Ayan.
So baka hindi pa rin sila nakakauwi from ano, no?
Oh, hindi eh kasi may ter- may ano, one month trip trip sila eh kaya
Kung wherever. <laughs>
Correct, correct.
tuloy pa rin ng ligaya.
Mm.
Oh.
Oo. Nako. Okay.
Okay.
Oh. Salamat, uh, ano, Ivan.